Hello, dragonfly. Nasaan yung kasama mo? Dalawa kayo kanina eh. Nasaan yung isa? Ha? Nasaan yung isa? Dalawa kayo kanina eh. Nakita ko dalawa kayo. Tumatarik-tarik pa siya. Oh, nag-exhibition. Exhibition yarn. Alam mong naka-camera ka ha? May exhibition ka ha? Ang bait naman. Ang bait mo naman. Oh, wala ka talagang kagalaw-galaw. Grabe. Feeling mo pinipicturean kita? Pinibidyohan kita, girl. <laughs> Asan yung isa? Dalawa kayo kanina eh. Nagtago yung isa. Nagtago. Oo, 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 oo. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Mga aerobics. Ay, ano tawag dito? Gymnast. <laughs> Gymnast yarn.